Uh, good day po sa inyong lahat. Mayroon po tayong ano dito, Honda Click one two five. Bali, palitan natin ito ng ano, uh, water pump. Yung water pump ng coolant kasi sira na yon, may tagas na. Yan, tumatagas yung coolant niya. Uh, ito po yung dahilan ng ano, pagkasira ng cylinder block niya. Ito, buksan natin ito. Itong bagong dating na ano, water pump. Tingnan natin. Ayan. Ang ganda ng lagayan. Bagong bago. Pakita ko po sa inyo na bago talaga ito. Ayan. Ayan. Bagong order ito. Ayan po. Uh, dali lang kasi walang tagahawak ng ano. Wala tayong cameraman. Uh, solong ano lang ito. Ayan. Yan po yung bagong ano, water pump. Ayan. Bali, ito po yung i-replace natin doon sa luma. Dahil sira na yon at maingay at lumalabas na yung coolant sa butas. Okay, palitan muna natin. Ayan po yung ano, palitan natin to. Tanggalin muna yung mga clip, yung hose, pati yung mga nakasaksak na mga wire para hindi masira. Ayan, simulan na natin.
At ito po ay lagyan natin ng ano, lagyan natin ito ng coolant. Ayan. Binuksan na natin at lagyan po ito ng coolant. Kung tingnan natin kung tatagas pa kasi bago naman yung ano, water pump cool, ano, water pump coolant niya. Ayan, lagyan muna natin hanggang mapuno. At doon sa ano, bali doon sa may level niya, lagyan po natin yan mamaya. Okay. Ayan, nalagyan na natin. Uh, ayan, sa ilalim, wala nang tumutulo. Takpan natin yung ano, radiator niya. Ayan po. Tapos na nating nalagyan. At uh, i-start muna natin to. Ayan. Ayan. Ayan po. Uh, walang check engine ito. Okay. Ayan, naka-start na natin. Makita nyo, naka-start na po yun. Ayan. Pihitin natin kung umaandar. Tingnan natin yung gulong. Ayan, umandar na. Yan po yung ano. At tingnan natin dito sa ilalim kung tumatagas pa. Uh, silipin natin ng maayos. Kasi yan po yung dahilan ng pagkasira nitong motor. Kaya napalitan ito ng ano, cylinder block. Ito po yung pinalitan ko na cylinder block. Ito, uh, ito kasi nung napalitan ko ng cylinder block, ito po yung tumutulo, kaya pinalitan ko rin ng ano, itong water pump. Ayan. Ayan po, wala nang tumutulo. Silipin natin ng maayos. Kung nakita nyo, wala na. Wala nang tumutulo. Yan po yung nasira talaga, yung water pump ng sa loob. Yung water pump ng ano, yung chemic, uh, mechanical seal ng water pump, sira talaga yun. Kaya maingay po yun pag nasisira. Maingay po yung water pump na yun. Ayan po. Salpak na salpak na po yung ano, yung bago.
Kung nakita nyo, ayan. Umaandar na po ito. Yan po yung ano, mga dahilan ng pagkasira. Kahit yung ano, yung cam joint niya, pinalitan ko rin yun bago. Kasi nasira din yun, nalusaw. Ayan, wala nang ano, tumutulo. Kung makita nyo guys, uh, maganda po yung pagkagawa. Solido po kasi lahat po na sira ay pinalitan natin. Ayan, kahit yung susi nito guys, uh, bali inayos ko rin kasi minsan nawawala yung sa dashboard. Maraming sira itong motor na to. Ayan, umandar na. Tingnan natin.
Sige man siya pangagkag nga.
Ayan, silipin natin sa ilalim.
Sige man siya pangagkag.
Kay kung ano, may tumatagas o wala.
Taasa.
Ayan. Dapat maganda yung paggagawa natin. Wala na. Okay na siya. Kondisyon na. Back to zero. Ayan. Yan po yung motor na Honda Click ay maganda na po yung ano, yung takbo, pinatakbo ko na ito. Ayan. Yung mga motor na ganito po yung nangyari, uh, palitan nyo po yun. Kasi sira na po yun. Yung water pump niya, maingay po yun. Kaya bali, wag na po kayo magdalawang isip kung yan po ang nasira sa inyo. Dapat palitan nyo na lang para mas maganda po yung takbo ng motor at maging maayos po yung kondisyon niya. At hindi na yung customer pabalik-balik sa inyo. Kaya itong Honda Click, uh, inayos ko talaga ito ng maayos. Uh, ito po yung ano, yan po yung harapan namin, no? Yung bis motor. Yan po. Okay, walang check engine. Kung nakita nyo, walang check engine. Ayan. Bumibirit na. Umaandar na. Ito po yung dahilan ng pagkasira ng ano, water pump. Ito po, uh, kung makita nyo, ayan, sira na po ito sa loob. Ito, ayan oh, ang lambot. Pag iniikot, malambot lang. Kasi dapat medyo na ganit po yun. Gumaganit po yun kasi may ano po yan, may mechanical seal po yun dun sa loob, yung water seal niya. Para, ayan po, kung nakita nyo, ayan, oh, lumalabas yung bearing kapag Ayan, pag tinutulak ko sa loob, ayan, lumalabas yung bearing. Ibig sabihin, nagkaroon na ng clearance yung ano niya sa loob. Bali, wala na yung ano, shield niya. Naubos na yung shield. Ayan. Ayan, ang lambot oh. Makikita nyo ang lambot ng ano, ikot. Ayan. Kaya ito ang dahilan. Kapag dito tumulo na ito, dito sa may butas nito, uh, sira na po yung sa loob ng ano, water pump. Pag lumabas yung coolant doon sa butas na yun. Pakishare na lang guys kung nagustuhan nyo itong video ko. Dahil ito lang ang na-share ko sa inyo, yung nasirang ano, water pump. Dapat uh, matuto tayo sa pag-aayos nito kasi kapag hindi, uh, pabalik-balik yung customer sa atin. Dapat alam natin yung ano, mechanical system nito ng ano, water pump. Pakishare na lang kung nagustuhan nyo. Paki-comment kung gusto nyo mag-comment para malaman natin kung ano talagang maganda. Kung sa mga baguhan, uh, paki-subscribe para naman makita nyo yung mga bagong content ko. Salamat and God bless.